Ayan guys, natrap ng anak ko yung buhaya o bayawak dyan sa ilalim ng ano oh, garbage bin, tapos sa pagitan ng ano uh, motor, ayan, umaatras siya. Lumalaki pala ang tiyan niya pag ano, Hana, oh.
Malapad.
Ha? Gutom yan?
Oh, tingnan mo, nag-ano. Naiiyak. Nakaka, makaka, makakita ng tao kaya yung
Ayan, hinihimas ng anak ko yung ano, buntot ng bayawak. Yun yung ulo niya, oh. Hala, hala, hala. Baka latiguhin ka, anak. Inilalayo niya yung buntot niya sa'yo kasi na-feel siguro niyang hinawakan mo. Lulusot na siya, oh. Bibili siya ng pagkain doon, day. Hana, wag mong harangan kasi hindi siya makalabas nga.